Now, is this going to be a pop-type musical or a street musical?
Bing, bing, bang.
Hi mga Lodi Cakes! Welcome back for another video! And for today's video, share ko lang sa inyo. Baka hindi kayo updated ngayon sa Messenger or baka hindi nyo pa ito nagagawa or nagagamit sa Messenger nyo. Marami pong bagong features ngayon na nadagdag dahil sa bagong update. Una na dito ang A I stickers. Pwede na po kayo makapag-create ng sarili nyong sticker.
Yes.
Yes po, dito sa Messenger, pwede na tayo makapag-generate ng sarili nating stickers. Ayan, A I will use your prompts to bring your stickers to life. So, kung ano yung gusto nating stickers, i-describe lang natin. Parang yung tinuro ko sa inyo dati mga Lodi Cakes, yung mayroon tayong prompt na ginawa, tapos nakapag-create tayo ng mga A I images or A I photo.
Ganun lang din yung gagawin nyo dito sa Messenger. Bale, magde-describe lang tayo kung ano yung gusto natin maging sticker.
Dito sa conversation nyo, pinutin nyo lang tong smiley na to. Ayan. Tapos makikita nyo dito yung stickers. Tapos sa baba, may nakalagay na generate. Pipindutin nyo lang yan. So, dito mga Lodi Cakes, ayan, i-describe nyo lang kung ano yung mga nai-imagine nyo at i-generate nyo ng A I para sa inyo.
I-describe
Describe nyo dito sa taas kung ano yung gusto nyo maging sticker. For example, ito nilagay ko, sweet couple looking at the sunset. Kung ano yung dinescribe nyo dyan, i-generate yun ng A I para sa inyo. Tapos, pwede nyo lang isend yan sa kachat nyo.
Okay itong A I stickers mga Lodi Cakes para naman kakaiba naman yung isinesend nyo sa mga kachat nyo.
Hindi puro emoji lang, diba?
Try pa tayo mga Lodi Cakes. Mag-send ka naman ng bouquet of flowers sa jowa mo kahit sa messenger lang. <laughs> Eme lang, pero para sweet, diba? Type mo lang dito, a man holding a bouquet of flowers. Tapos magge-generate na yan. Lalabas na dito yung stickers na may hawak na bulaklak yung lalaki. Tapos mamili ka na dyan kung ano yung gusto mong isend sa kachat mo. Next mga Lodi Cakes, itong H D photos. Yes, pwede na tayo makapag-send and receive ng H D photos dito sa Messenger. Very good si Meta sa update na to kasi napapansin nyo, di ba, pag magsisend kayo ng mga picture sa Messenger, pag sinend mo yung picture sa kausap mo or sa kachat mo, napapansin nyo, yung picture nagiging blurry siya, tapos ang baba na ng quality. Binababaan talaga ni Messenger yung quality ng picture para mabilis masend yun sa kausap natin. Kaya ngayon na magsisend ka ng H D photos, expect mo na yan na medyo matagal masend kasi nga high quality na siya. Try natin, magsisend ako ng H D photos. Pag nagsend kayo, makikita nyo dito sa bandang gilid na merong nakalagay na H D, diba? Bago nyo isend yung picture, pinutin nyo muna tong H D sa gilid para naka-H D quality yung isasend nating picture. Tapos pag nasend nyo na yan mga Lodi Cakes, marireceive yan ng kausap nyo or ng kachat nyo in higher quality. Hindi siya blurry kung ano yung quality ng sinend mo na picture, ganun din yung marireceive ng kausap mo. Makikita niya sa upper right side ng picture, may nakalagay na H D. Ayan o. Pero napansin ko lang ha, kapag hindi naka end-to-end encryption yung kausap mo, Wala po kayong makikitang H D na nakalagay dito sa bandang gilid kapag nag-send kayo ng mga pictures. Kaya po hindi kayo makakapag-send sa kanila ng mga H D photos kapag hindi po sila naka-end-to-end encryption.
Miski po sa mga group chat, hindi po kayo pwedeng makapag-send ng mga H D photos.
At bukod dyan, pwede na rin tayo makapag-send ng mga larger files up to one hundred M B sa ating mga messenger chats.
Next naman, itong create albums with friends. Diba sa Facebook natin nakakapag-create tayo ng mga album, mga photo album? Dito sa Messenger, pwede na rin yon. Pero gagana lang to sa mga group chat. Kapag po nag-send tayo ng madaming picture sa group chat, pwede natin yun gawa ng album. Ito, pakita ko sa inyo kung paano. So, sa G C lang to pwede ha. Yan, punta kayo sa group chat nyo, tapos sa taas, pindutin nyo yung pangalan ng group chat nyo. Tapos dito sa baba, pindutin nyo tong view media files and links. Tapos pindutin nyo naman tong create albums for this chat. Tapos yan, select ka na ng mga photos na ilalagay mo dun sa i-create mong album. So, pag nakapili ka na, mapapansin mo dyan, may nakalagay na dyan na Cecil's album created just now. Tapos, pwede mong i-rename or i-edit yung pangalan ng album na yan. Pindutin mo lang yung album. Tapos, makikita mo may three dots dito sa upper right side. Pipindutin mo lang yan. And then, edit name. Tapos, dito, i-rename mo na kung ano yung gusto mong pangalan ng album. For example, lalagyan ko ng Family Outing Baler Aurora. Tapos, save mo na. If ever naman na merong nakasamang picture dyan na gusto mong burahin, pwede mo namang mabura yun. Pindutin mo lang tong three dots ulit. Tapos, pagkapindot mo niyan, makikita mo tong select items and then, pindutin mo na yung buburahin mong picture tapos sa baba may nakalagay na remove.
Ayun, na-delete na yung picture na yon. Tapos, dito sa G C nyo, ganito yung makikita ng mga members. Ayan o, meron dyang album na nakalagay na ganito. So, maganda kasi naka-organize na siya mga Lodi Cakes. Tapos, may pangalan pa yung album. Tapos, sa G C nyo, lahat ng members mga Lodi Cakes, kung ano yung kinreate mong album, lahat ng members sa G C, pwede niya pong i-edit, i-remove, or i-delete kung ano yung ginawa mong album. For example, meron kayong member sa G C na bida-bida, yung kinreate mong album, pwede niya pong i-edit name pa rin yun. Pwede niyang i-rename yung pangalan ng album. Yan. Kunyari, in-edit name niya, tapos yung ginawa mong pangalan ng album, nakulangan siya, dinagdagan niya. Ayan, nilagyan niya ng twenty twenty-four, tapos sinave niya. Maiiba niya pa rin po yung pangalan ng album na kinreate mo. Tapos kung sino man yung member na mag-e-edit, magre-remove, or magde-delete ng album, magno-notify po yun sa G C ninyo. At maganda pa nga dito kasi organize nga yung photo album nyo sa G C. Lahat ng members pwede pang makapag-add ng mga pictures na idadagdag sa photo album ng G C ninyo. At tulad din ng sinabi ko kanina, kahit sinong member, pwede pong niyang i-delete yung kinreate nyong album. Kunyari, meron kayong member na black sheep dun sa G C ninyo na hindi nakasama sa outing, <laughs> pwede niyang i-delete yung album na kinreate nyo.
Tapos magno-notify naman yan sa G C ninyo kung sino yung pa-main character na member sa G C nyo.
And last mga Lodi Cakes, itong Messenger Q R code. Wala nang kahirap-hirap, hindi mo na kailangan pang ibigay yung pangalan mo or number mo para ma-chat ka.
Code. Ka.
Scan lang niya yung Messenger Q R code mo, matik yan, makapag-direct message na sa, sa Messenger mo. Para makita yung Messenger Q R code mo, pumunta ka lang sa Messenger mo and then three lines sa taas, tapos settings icon. Tapos dito sa bandang taas, upper right side, makikita mo yung icon na Q R code. Pipindutin mo yan, tapos makikita mo na yung inyong Q R code. So, hindi lahat meron na agad na Messenger Q R code kasi yung isa kong account, yung main account ko, wala pa akong gantong Messenger Q R code.
Code.
Ganito siya pag in-scan. Ayan, i-scan natin, tapos makikita nyo may nakalagay na Messenger sa baba. Tapos matic yun, pwede na siya makapag-chat sa'yo. Tapos kapag na-receive mo, ito yung magpa-pop up sa'yo. This conversation was started by a Q R code scan. And that's it for today's video mga Lodi Cakes. At yung iba dyan, baka walang mga ganyang feature sa Messenger. Lagi lang po kayo mag-a-update ng Messenger nyo kasi hindi naman po lahat talaga ng account ay magkakaroon na ng mga ganyang feature sa Messenger. Basta lagi lang po kayo mag-a-update, i-check nyo po baka may bagong update yung Messenger nyo. Lagi lang po kayo mag-a-update. At soon magkakaroon na rin po kayo ng mga ganyang feature sa Messenger nyo. So yun lang for today's video. Thank you for watching and keep safe mga Lodi Cakes!